Nag-try nga pala ako magluto ng chicharon, guys. Ito ay balat at taba ng baboy. So, ginawa kong chicharon. Ayan, oh. Very crispy yan, guys. Napaka-crispy niya. So, pinakuluan ko yan. Nilaga ko muna siya. Tinimplahan ko. Saka ko na siya prinay para maging crispy chicharon. Ayan, oh. Para din siyang lechong kawali. Diba? So, trinay ko na rin magluto ng chicharon. Yan. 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 Chicharon yan, guys. Pork chicharon. Patayin ko na yun. Napaka-yummy. Dahil sa mahilig nga ako magluto, ayan. Yung simpleng taba ng baboy ay napapasarap ko yan. Ayan. Ayan na, guys, ang ating chicharon. Pork chicharon. Yung mga hindi pa nakakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please like, subscribe, and hit the bell button para updated kayo sa aking mga videos. Tapos ang partner niyan, guys, ay Mang Tomas lang, sapat na. Para ka na rin may lechon kawali. Ayan, di ba? Ayan ay balat ng baboy na aking frinay. So, it's yummy. Dali na natin ito. Pakita ko sa inyo. It is so yummy, guys. Yummy chicharon ng baboy. <laughs> Yummy and crispy. Yummy and crispy. Ito lang ang katapat niya, no? Mang Tomas. Mang Tomas lang ang katapat niyan. Para ka na rin mayroong lechon kawali. Oh. Yan lang ang katapat niyan, guys. Katapat na niya ay Mang Tomas. Ayan. Mang Tomas. Ayan. Thank you for watching. Napaka-crispy. Napaka-crispy talaga niya. Ayan, ayan. Ayan. Ang ating chicharon ng baboy. Thank you so much for watching.